State of the Nation.
Tumagilid ang isang trailer truck habang nasa pakurbang bahagi ng Labac, Batangas. Karga pa naman ito ang mahigit isang libong sako ng semento.
Ayon sa driver na nagtamo ng sugat na balahaw sa ginagawang kalsada ang hulihang gulong ng truck.
Sa kabila ng tumitinding init, biglang inulan ng Metro Manila kanina.
Ayon sa PAGASA, hanggang dalawang bagyo ang posibleng pumasok sa Philippine Area of Responsibility ngayong Mayo. May El Nino pa ba o La Nina na? Alamin sa report ni Von Aquino.
Matapos ang ilang linggong kalbaryo sa nakakasunog balat na init, bumuhos ang ulan dulot ng thunderstorm sa Metro Manila ngayong unang araw ng Mayo o ang tinatawag na Agua de Mayo. Ang tanong tuloy, El Nino pa rin ba o La Nina na?
Sa June po ay ina-expect na natin na magkakaroon tayo ng transition kasi yung El Nino po natin ngayon ay weakening na. Ibig pong sabihin ay um, in the next months ay maaari na po tayo mag-transition from El Nino to neutral and then eventually to La Nina.
Na yung La Nina is papasok po sa second half ng taon na ito, maaaring July or August.
Kahit inaasahang hanggang katapusan pa ng Mayo mararanasan ng mainit na panahon, posible rin daw na may mamuong low pressure area o isa hanggang dalawang bagyong papasok sa Philippine Area of Responsibility ngayong buwan. Hindi pa naman daw nagsisimula ang tag-ulan at posible pa nga raw itong madelay.
Usually po ito ay nagsisimula from second half ng May or first half ng June. Pero um, maaari po na magkaroon tayo ng fifty percent chance na after like June pa siya mag, uh, mag, mag-start.
Pagdating naman ng Hulyo o Agosto, posible raw na pumasok ang La Nina. Kapag may La Nina, mas mababa ang temperatura ng ibabaw ng tubig sa Central at Eastern Equatorial Pacific. Ang epekto ayon sa PAGASA, posibleng mas maraming tubig ang dala ng ulan at mas maraming bagyo ang tatama sa lupa.
Pero yung impacts po ng La Nina is maaaring mas ma-experience pa natin towards the end of the year pa po itong mas mataas na chance po ng mga pag-ulan.
Nauna nang sinabi ng PAGASA na nasa labing apat na bagyo ang inaasahan simula Hunyo hanggang Oktubre. Von Aquino nagbabalita para sa G M A Integrated News.
May mga kinakausap na raw na partido si Pangulong Bongbong Marcos para sa binubuong koalisyon para sa twenty twenty-five midterm elections. Kabilang dyan ang Lakas C M D, National Unity Party, Nacionalista Party at Nationalist People's Coalition. Sinabi yan ng Pangulo sa oath-taking ng tatlumpu't tatlong bagong miyembro ng Partido Federal ng Pilipinas o P F P. Hindi kasama sa kanyang binanggit ang partidong Hugpong ng Pagbabago o H N P ni Vice President Sara Duterte. Ayon sa isang opisyal ng P F P, bukas silang kausapin ng H N P.
Pahirapan ang pag-apula sa nasunog na bahagi ng Chocolate Hills sa Bohol kagabi. Ang posibleng mitsa nito sa report ni Nico Sereno ng G M A Regional T V, Balitang Bisdak.
Imbes na chocolate brown, tila nagkulay uling ang dalawang burol ng pamosong Chocolate Hills sa Carmen, Bohol. Kagabi, sumiklab ang grass fire sa tuktok ng mga burol. Pahirapan ang pag-apula dahil walang madaanan ang mga fire truck. Mano-manong umakyat ang mga bumbero. Di rin makaabot ang fire hose.
Di naghuwat ra mi bisig masunog ning niya kay daghan na ba kayong mais na akong gi, bagong gikuan, sinanggian. Mm-hmm. Amo ra bantayan bisig mo kana pa ring ubos.
Tatlong oras ang inabot bago naapula ang sunog na di raw una ngayong tag-init. Ayon sa B F P, ang mitya ng grass fire ay posibleng spontaneous combustion o yung natural na pagliyab ng mga tuyong material dahil sa sobrang init. Sa Calasiao, Pangasinan naman, mabilis na gumapang ang apoy sa isang talahiban.
Noong malaki na, yung bumbero hindi naman makapasok.
Naapula ito matapos ang mahigit tatlong oras. Walang nasaktan o nadamay na bahay. Patuloy pang inaalam ang pinagmulan ng apoy. Nasa tatlong ektaryang damuhan sa Libmanan, Camarines Sur naman ang natupok. Tindi rin ang init ng panahon ang hinihinalang mitya ng sunog. Nico Sereno ng G M A Regional T V Balitang Bisdak, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kumpara sa mga naunang pagwo-water cannon, mas matindi at nakamamatay raw ang ginawa kahapon ng China ayon sa Philippine Coast Guard. Pero itinuloy ng P C G ang pamamahagi ng krudo at supply sa mga mangingisdang Pinoy malapit sa Bajo de Masinloc. May report si Raffy Tima.
Makikita sa mapang ito kung paano umiwas ang aming sinasakyang barko sa mga pagharang ng China sa loob mismo ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Bumagal ang takbo ng dalawang barko, tinatansya at ina-assess ang mga sirang tinamo nila. Nakasunod pa rin ang mga barko ng China, mga barko ng Coast Guard at kanilang Navy.
Paikot-ikot rin ang isang P three Orion reconnaissance plane ng Amerika. Pero sa may walumpung kilometro layo mula sa Panatag Shoal, itinuloy ang misyon. Ipinamahagi ang dala nilang libreng krudo at iba pang supplies. Isa-isang dumating ang mga mangingisdang Pinoy para sa ayuda at hanggang sa lumubog ang araw, unti-unti na silang dumami. Kinabukasan, dagsa na ang mga mangingisda, ang ilan galing pa raw ng Infanta, Pangasinan. Si Mang Pedro, nabalitaan daw ang ginawang pambobomba ng tubig ng China Coast Guard sa B F A R at P C G.
Medyo galit po. Wala lang po tayong magagawa eh.
Sila man daw ay nakakaranas noon ng pangaharas. Bagamat bihira na raw ito mangyari ngayon, mahirap pa rin mangisda sa Panatag na tinatawag ding Scarborough Shoal.
Medyo limitado pa rin. Kasi kwan, hindi nila pinapayagan yung maliliit na bangka papasok sa loob. Sa labas-labas lang po.
Malaking bagay daw ang libreng krudo, lalo pat ito ang pinakamalaking bahagi ng kanilang gastos tuwing pumapalaot.
Abutin naman ng kwan, mahigit sa linggo. May extend kayo dahil dito sa kwan, oh, fuel. Opo.
Sinasabing hamak na mas mayaman sa isda ang loob ng Panatag Shoal, pero simula taong twenty twelve, bantay sarado na ng China ang nag-iisang entrada nito. Ang mga tulad ni Mang Pedro, umiikot na lang daw sa mga payaw na nakakalat sa mga baybayin ng Pangasinan at Zambales kapag mahina ang huli sa labas ng Scarborough. Ayon sa Philippine Coast Guard, hindi sila titigil sa pagtulong sa mga mangingisdang Pinoy kung saan man sila naroon. Mula dito sa West Philippine Sea, Raffy Tima nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Black Rider star Angeli Khang sinagot ang isyung nagdadawit sa kanya sa hiwalayan ni Bea Alonzo at Dominic Roque.
Every time po na lumalabas ako, nakikita ko yung mga tingin sa akin ng mga tao na parang hate na hate nila ako. Kaya nung time na yun, hindi muna ako lumabas ng one week. Fake news po, fake news siya. Hindi po, hin- actually, hindi po kami, never ko pa po naka-work si Bea and Dominic.
Hmm.
Um, and I hope I work with them um, in soon, soon.
Mm.
Alden Richards, napili muling mag-host sa Coronation Night ng Miss Universe Philippines twenty twenty-four. Magiging co-host niya si Miss Universe twenty twenty-two R'Bonney Gabriel. Aubrey Carampel nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nabanlian ng kumukulong tubig ang isang baby sa Batac City sa Ilocos Norte. Ayon sa ina ng biktima, katatapos lang niyang isalin ang bagong kulong tubig sa termos nang abutin ito ng anak. Bumuhos ang mainit na tubig sa mukha at katawan ng isang taong gulang na sanggol. Nagtamo siya ng first degree burn sa mukha at second degree burn sa katawan. Tatlong araw nang nasa intensive care unit ang sanggol.
G tayong mag-swimming kasama ang mga Gentle Giants na butanding sa Bohol. Di rin pauhuli ang beach sa Ilocos Norte na isa raw sa pinakamaganda sa buong mundo. May report si Oscar Oida.
Windmills, check. White Beach, check. Aquamarine Water, check na check. Yan ang Saud Beach sa Pagudpod, Ilocos Norte. Ubod ng ganda kaya napabilang ito sa pinakamagandang beach sa buong mundo ng isang travel magazine noong twenty twenty-one. Pinong-pino ang buhangin at ang tubig napakalinaw kaya masarap magtampisaw. May bonus pang water sports activities para sa magbabarkada at pamilya. Kung kakaibang thrill naman ang hanap, let's go sa Lila Bohol. Ilabas ng underwater camera to meet the gentle giants, ang mga whale shark o butanding. One of a kind experience ito dahil up close and personal mong makikita ang nasa lima hanggang sampung butanding. Dahil close na nga raw sa humans, may nickname pa ang ilang whale shark tulad nina Big One, Big Two at Ceres.
Yung mga whale shark namin dito, mga pinalagaan namin, nilagyan namin ng yung mga, mga buya para hindi sila madisturbo.
one thousand five hundred pesos ang bayad kada foreign tourist, seven hundred pesos naman sa local tourist. Bago makamit and greet ang mga butanding, may briefing muna para ipaalala kung ano ang mga bawal at pwedeng gawin while whale shark watching. Oscar Oida, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
May kakaibang nahuli cam na Meowdus, ang isang fur parent.
Ang nasa likod nito, kanyang mga alagang pusang nagkuntsabahan sa pagbubukas ng refrigerator. Pusuan na yan sa report ni Oscar Oida.
Habang naghahanap ng chibog, may modus na natimbog. Kitang-kita ang dalawang pusang Meowstermind nagbubukas ng ref. Abay, may lookout pa ang mga katsabwat nagmamasid sa paligid. Maya-maya pa, tagumpay nilang nabuksan ang ref. Dito na pumasok ang dalawa pang pusa. Ayun na nga, at best in mukbang ang mga pusang nahuli cam. Ang kanila raw nilantakan, tirang sardinas. Ang mga salarin, sina Kali, Trash Can, Stampy, Spinach Puffs, Tagliatelle at Ravioli, mga rescued puspins ni Ann Aligato.
May narinig po akong parang kagulo sa may labas ng kwarto ko, and nung chinek ko po, ayun, nakita ko nga po na andun na si <laughs> Kali nagre-raid sa ref.
Ang magkakatropa, di baguhan sa ulam heist. Ilang beses na umanong nang raid ng ref ang mga pusa, pero hindi naman daw gutom ang mga alaga. Sadya lang masiba. At para di na raw maulit ang pagposlit,
Yung parang baby safe locks po na nagsasnap para hindi na po mabuksan ng mga cats yung ref. Kailangan po talaga ng ano, kindness and compassion and understanding for the cats.
Oscar Oida, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
At yan po ang State of the Nation. Ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon,
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako si Maki Pulido mula sa G M A Integrated News.
ang News Authority ng Pilipino.